Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, for today's video, ipapakita ko po sa inyo yung uh, napakagandang uh, taniman dito sa may sa amin ng palay. Napakaganda. Ayan. Itutour ko po kayo kung uh, dito kasi sa bandang ito mayroong ano, mayroong irrigation kaya napakaganda ng uh, tubo ng palay. O, di ba? Ira-round trip ko kayo dito sa amin. O, sa may, malapit lang dito yun sa amin, no? May kalsada. At uh, hindi lang palay ang makikita nyo. Kitang-kita din dito yung um, Mount Mayon. Ayan. O, di ba? Saan ba yun? Diyan, malapit lang yun. Ayun, no? Kitang-kita. Napakaganda dito ng tanawin kada hapon. Ayan. Oh, diba? Ito na, titingnan natin yung uh, uh, puno ng palay. Ayan, oh. Napakataba ng mga tanim. Pagsagana sa tubig, yan. Napakaganda. Yan. Tayo ay laging magpasalamat sa mga farmer kasi sa mahal ng bigas ngayon, kailangan na pagandahin yung pagandahin yung ano, pagandahin yung tanim. Dahil dito nakasalalay ang ating mga pagkain sa araw-araw. Ayan. Oh, napakaganda, di ba? Ayun, napakalawak. Ayan. Lahat ng nakikita nyo ay hindi ako pag-aari, syempre. Eh, pinapakita ko lang sa inyo yung uh, mga masipag nating uh, sa mga magsasaka. Uh, mag-thankful tayo kasi nagtatanim sila ng mga palay para mayroon tayong bigas. Ito, ayan. Bagong tanim pa lang to. Ganito. Bagong tanim. Mm. Ayun, oh. Ayan. Ang dami. Uh, para dito sa lugar na to, dahil sa supisyente ang tubig, uh, more on three to six months lang pwede nang i-harvest. Ayan, oh. Tingnan nyo naman yung bunga niya. Napakaganda. Hmm. Diba? Kaya lagi tayong magpasalamat sa mga magsasaka sa, dahil binibigyan nila tayo ng magagandang ani. Ayan. Supisyente dito sa tubig. Oh, diba? Napakalawak. Marami kasi dito ano eh, tubig. May irrigation sila. Ayan. Punta tayo doon sa kabilang banda. Ayan.
Ayan, ito po yung uh, irrigation dito sa lugar na to. Kaya maganda yung tubig. Tabi-tabi po. Baka tayo ay manuno. Ayan o. Lapit lang to ng kalsada. Ayan, napakaganda. Ayan. Kaya maganda yung tubo din ng palay. Kasi dito sa tubig. Ayan. O, diba? Kapag marami talaga ang tubig, uh, maganda din yung tubo. O, ayan. Napakalawak dito. Taniman. Ayan. O. Napakalawak. Ayan. Dito din, kitang-kita din yung Mount Mayon. Ayan, oh. Kasi malapit lang kami sa Mount Mayon, eh. Ah, hindi nga lang ngayon, ano, kitang-kita kasi maraming clouds. Ayan. Chichempohin mo din yan, eh. Ayan. O, diba? Napakaganda. Dinadayo din dito ng mga turista para ah, hindi lang yung mga palay na magaganda, pati yun, tinitingnan din nila. Ayun, o, diba? <clears throat> Napakaganda. Mabilis lang yan mag-aani. Pero hindi ko matatiming yung harvesting ng palay eh. Ayan. Ah, nasa may kalsada yan. O, diba? Ayan, oh, dito isang uh, irrigation din to. Ayan, papuntang uh, doon sa may palayan, oh. Napakagandang irrigation. At hindi lang palay ang nakikita dito, pati kamote. Ayan, oh. Kamote ng uh, oh, masarap to dito sa probinsya. Yun. At higit sa lahat, ayan, may makikita tayong, uy, papaya. Oh, napaka-fresh. Fresh na fresh dito sa papaya. Ayan. At higit sa lahat, may kamoteng kahoy. Oh. Ito, mga, mga kamote din. Yan. Itutour ko kayo dito sa palayan. Napakalawak. Napakalawak na palayan. At ito yung irrigation. Ayan, hanggang doon yan. Napakalawak. Uh, ito din yung ano, oh, mga uh, <clears throat> ang tawag nito sa amin, balingoy. Oh. Yan, kamoteng kahoy. Oh, napakaganda, ang tataba din. Kasi uh, maraming tubig kasi dito. May mga lugar kasi na uh, umaasa sa ulan. Ayan. Dito may tubig. Kaya maganda yung tubo ng mga palay. Ayan. Oh, napakalawak nitong ano, uh, da, ano, kamoteng kahoy. Ayan. Napakalawak. Oh, di ba? Ayan. Punta tayo doon sa may kwa.
Ayan. Napakaganda dito sa probinsya. Maganda pa rin manirahan talaga dito sa probinsya. Napakalawak at mga presko ang mga tanim. Ayan. O, di ba? Palibot. Napakalawak. O. Ayan. Napakagandang ano. Napaka-presko. Pwede pa daw dito mag-jogging din. O. Napaka-preskong lugar. Da, actually, ano, daanan lang din to. Ayan. Ano yung Mount Mayon? O, di ba? Ayun. Kitang-kita din dito. Kitang-kita ang kagandahan ng Mount Mayon. Uh, palibot, di ba? Yan. Doon tayo galing sa isa. Ayun, no? Yung mga puno ng nyog, ang dami. Dito sa amin, puro puno ng nyog. Ayan, mga palay, mga tataba. Ah, di ba? Preskong presko ang uh, uh, kamoteng kahoy. Ayan. Mga, ito din kamote. Sa mga mahilig sa kamote. Ayan, napakadami. Hanggang pa doon yan. O, di ba? Tingnan nyo naman. Napakaganda. O, napakaganda dito sa lugar na to. Ah, maraming pananim. Ah, napakaganda. Kaya parang ah, hindi parang gustong gusto ko talaga dito bumalik sa, sa aming probinsya kasi napaka-fresh ng hangin kumpara doon sa Manila. Doon puro bili. Kahit saan naman siguro. Pero dito, uh, mga mura yung mga bilihin, mga fresh. Napakaganda pa rin manirahan dito sa amin, sa probinsya. Ganito lang yung bubungad sa iyo araw-araw. Oh, napakagandang tanawin. Uh, presko yung hangin, yung mga gulay, katulad dito, oh, sa mga taniman nila. Ayan, mm, tingnan nyo naman. Napakaganda. Oh. Diba? Ayan. Napakagandang tanawin. Fresh na fresh. Oh, three to six months, pwede nang i-harvest itong uh, palay. Uh, all, hindi na natin maaabutan. <laughs> Ayan. Papunta na tayo ng Manila niyan. Oh, diba? Alright. Ayan. Oh. Napakaganda ng tanawin dito sa amin. Sa palayan. Sa palayan lang muna tayo. Oh, ayan. Okay. Ayan. Malapit dito sa Mount Mayon. Uh, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa pag-tour dito sa aming uh, palayan. Uh, isa rin to sa produkto dito sa aming probinsya, yung uh, magandang palay. Ayan. At sa mga uh, Mi- minsan kasi may, may mga lugar na hindi kagandahan yung uh, tubo ng palay dahil uh, kulang sila sa tubig. Ayan. Natsyempohan ko na mayroon pala kami ditong lugar na magaganda yung tubo. Kaya, kaya pinakita ko sa inyo. Kaya maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng aking vlog. Thank you so much dito po sa aming probinsya. Yun. Salamat, salamat po. Thank you so much. Team Good Vibes. Shout out po sa lahat ng mga nanonood sa aking vlog. Ayan. Tour ko kayo sa aming, uh, sa aming palayan. Hindi po sa akin. <laughs> Ayan, sa aming lugar. Ayan, papunta ito sa amin palayan. Thank you so much. Oh, diba? Napakagandang lugar. Ayan, maaliwalas. Kaya mas maganda pa rin manirahan dito sa aming probinsya. Mahangin, uh, fresh na fresh. Ayan. O, diba? Thank you so much, everybody.